私も何もない。<laughs> <laughs> tara kakagutom pala Happy? Happy. <tuk> Karena apa kakak ini ganyan lang pala magpa-develop ng ano Oo. Pwede pala itong tabayan Pwede oy. Butang ka ni mo. Butang ka ni Thank you, very Thank you very much. Thank you very much. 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 Momo, mo chup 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 Momo, chup Mom, chup chup chup. Thank you. Tiki Birbik na? Tiki Birbik na? naman na? Nakalag <laughs> pa pa Salamat kay Salamat Muna nakakaon na bring house. Salamat, salamat, Tiki Birbik, Tiki Birbik, Tiki Birbik. Hilak ko Hilak ko dahil siya. Hilak ko dahil siya. Hilak ko dahil siya. Hilak siya.

Big boy there, go big boy. Come on, lot. Hey, the big lights. boy. Noah's art, Palai. <laughs> Are you shy Are you shy and you say look at that where in here do you, do you make it to the top did you did you pass did you pass the challenge

Oh, di ba? Counted. it. Ang sabi mo, wish? Wish na ko nga sa 2024. Healthy. Healthy. Good life. Good, good life. Good family all. Go. Go na po, go. Ah, uh. oh. oh, wala. Tama, taluka doon. Kita siya sa ulit, ta? Wala. Hi! <laughs> oh, diba? Hi! <laughs> At napan to ka agaw na hapong baryara. Oh. Ganahan oh. yeah. ka. Dik, dyan, siyot na ni dyan. Oh, wala dyan. Wala dyan siya. Ako Dili, dili ma. Di matunong dyan atung wisya ni. Dyan dyan ragay yung Nasi ay bano.